Shout out mga idol. Good morning, good morning. Ayan, happy happy Tuesday mga idol. Dito na naman tayo mga idol, paikot-ikot na naman tayo dito sa grahe mga idol. Iniikutan natin yung mga tropa mga idol. Ayan, mga aga-aga pa mga idol, wala na, mga kulikot na yung mga tropa mga idol oh. Ayan oh. Ayun si Dong John at saka si Pare Kim. Ayan mga idol. Agang-aga mga idol, palakad-lakad. Wala na, ubos sa tsinilas mga idol oh. Shout out mo, shout out mo.
Shout out, baby!
Shout out, baby. Yan, ito si Kalbo mga idol ay masipag din tong maintenance nito mga idol. Masipag palakad-lakad mga idol. Yan ang <laughs> yan oh, chine-check niya may papalitan ng gulong. Yan ang all around yan mga idol. All around. Magpalit ng gulong.
Papunta dito, papunta doon.
Oh, papunta doon, papunta dito. Ayan, patago-tago lang mga idol, ang trabaho niyan. Ayan si Kalbo.
Yawa.
Ito mga idol, si ano, si ano, Bagatsing, si Raymond Bagatsing.
Raymond Bagatsing.
Ayan oh. Ayan oh. Ayan mga idol no. Dito tayo, paikot-ikot muna tayo dito mga idol habang hinihintay natin si by Chief Alex. Kasi may paano lang tayo mga idol konti sa ating unit. Kasi parang nag-iba yung tunog ng ating makina. Ayan mga idol, oh, nandito din si Boss Mio. Ayan, veteranong ano, veteranong electrician, veteranong mekaniko.
Patay tayo dyan.
Yan mga idol, all around. All around to mga idol. Boss Mio lang sa Kalam. Yan, pag may pagawa kayong unit mga idol, yan si Boss Mio. Ayan, ang partner mga idol niya, no? Yan, partner ni Kalbo.
Ging, ging.
Yan, partner ni Kalbo.
Ging, ging si idol.
Yan oh. Yan si Bay Jason.
Oh, veteranong driver.
Ayan, nandito din si ano.
Oh, pare niya.
Yan, magka ano yan, magka partner yang dalawa. Hoy, sana man kayo magtago, oy. <laughs> Yan, maraming maraming salamat mga idol sa panonood ng ating video. Bye bye mga idol.